Hello. It's gonna be my third times na ma-interview ako ng isang employer. Yung first kasi di ko gusto yung trabaho at saka mabigat yun kaya di ko pinapansin. Yung isang tumawag din naman sa akin na company, hindi ko rin pinapansin kasi medyo mabigat siya sa warehouse. Yung una is plumbing kasi eh, field. And then yung pangatlo is parang supervisor na level sa cleaning, pero dalawa lang din sinusupervise din, maliit, kaya hindi ako pasado dun. Ngayon is pangatlo to siya kasi yung isa naman di ko pinuntahan. So pangatlong times na ako na interviewin ngayon dito as housekeeper naman sa isang malaking hotel dito sa Medicine Hat. Alam niyo ba dito guys, walang discrimination sa age, sa gender, lahat. So as long as capable ka na magtrabaho ay okay lang yun. Unlike sa Pilipinas, di ba, hindi na tayo matatanggap pag medyo may edad na tayo. Pero dito, walang problema as long as kaya mo.